Pagkagaling po namin sa binyag ng aking pamangkin, uh, dumiretso po kami dito sa kaibigan ko. Yan, bibisitahin po natin dahil nabalita ko lumipat na sila ng pwesto. At yun, atin pong tignan. Let's go! So ayan guys, nandito na tayo sa tindahan ng aking kaibigan. Uh, ito yung pangalan ng kanilang store. Ayan. So pasukin natin. Ayan. Hindi niya alam na nandito tayo. Ating surpresahin.
Oy!
Ayan.
Naku, ikaw pala yan.
Ayan, hindi niya alam na nandito tayo sa kanyang store. Nabalitaan natin na lumipat siya.
Ay, hello po.
So, pinakikilala ko po sa inyo ang aking kaibigan na negosyante.
Ay, grabe ka. Baka mamaya ma-televise ako.
<laughs>
<laughs> Saan kayo galing? Sabi niya.
Sa kapatid ko, binyag ng kanyang baby.
Paul! Oo nga eh.
So guys, tama-tama yung dami ng chocolate dito. Lalo-lalo nga na yan, na maki-Christmas. Marami po kayo mabibili rito, panregalo, pambigay sa mga inaanak, at sa mga kamag-anak.
Yes, correct. Bili lang. Merry Christmas.
At ang pinakamaganda po niyan, murang-mura kaysa po sa mga mall.
Paul, isa pa.
Ito po ay, so yun, imported. Basta imported yun na. Basta chocolate nakakain. Basta matamis, sweet.
No, isa pa.
<laughs> So, titingin po muna kami.
Dalawa daw po daw.
So ayan guys.
Aba, ang laki naman nun, sir. Aba, ibalik mo po yung Gcash.
Nakita nyo na yung mga presyo niya. So mas malaking mura kaysa sa mga mall.
Parang sa susunod niya, hindi na niya kasi
Yan. Yan guys, dun po sa mga gusto mag-order, uh, kunin natin yung kanyang account para sa kanya na kayo mag-P M, huwag na sa akin.
Kay Santi na lang po. <laughs> Joke. Eh, ano nyo lang po, k-finest the Chocolate Hub. Sa may Calamba, Laguna. Sa may National Highway pa rin. Hindi ako naka-makeup, grabe ka. <laughs> Bakit mo naman yun? Wala ka nang pasabi. Ano ko ba?
Yan, ito ang pinakamagandang pag-promote na isang negosyo.
Ang dami kong ano.
Uh, bibiglayin natin yung may-ari.
Oo, grabe ka. Walang, walang pasabi.
Surprise!
Nakakaas. Wala, hindi ko na kaya ng ano.
So kung gusto nyo pong bumili, rumekta na lang po kayo dito sa may Parian, sa may Shell, bago po magyanas.